Hello mga bossing, magandang araw sa inyo lahat, no? Magandang umaga dito sa Hungary, magandang hapon, tanghali diyan sa Pilipinas. So yun, gusto ko lang i-share na nandito na uli ako sa bansang Hungary, no? Bilang isang factory worker ulit, no? Same company, same agency, walang pagbabago. So ngayong araw mga bossing, araw ng linggo, wala akong pasok at pero mag-grind tayo, no? Duty tayo sa Pinoy Pantry. Sa mga namimiss ang pagkain Pinoy, no? Mangyari magpunta lamang po kayo doon sa Pinoy Pantry. So, yun lang mga bossing. Gusto ko lang naman share pero bago ang lahat, dadaan muna tayo ng latagan para tumingin ng mga pwedeng mabili doon ng mga second hand na gamit. So, kita kits, update ko kayo pag nandun ako sa latagan. Yo mga bossing, nandito na kami sa latagan. Yan, papakita ko sa inyo yung mga tinda ritong second hand na mga gamit. Pero, ha? Ah, saan? Ito, sapatos oh. Ito, Adidas oh. Ang dami dito mabibili mga bossing. Ito, Nike oh. Nike. Ito pre, dito. Wala. Sprandi. Ito, meron pa dito. Benta bike ko. Oy, si Boss J-Rex oh.
Ang ano.
Oh, follow nyo to mga bossing. Boss J-Rex.
Follow niyo ako, Jerek.
Ayan. Saan punta mo?
Hindi namin lang ano, kawali.
Yeah. Oh, pinom daw, masarap. Ito yung mga mabibili dito mga bossing. Sa latagan. May mga brand new and second hand. Dito ko nabili yung speaker ko. Yan. May mga second hand na items dito. Yung antique ko. Oh, putsa na. May mga second hand na tools din mga bossing. Mga sapatos, ang dami oh. May pila. Oasis. May bench. Ang daming oats. Gamit. <clears throat>